Magandang araw, Grade five! Nasa ikawalong aralin na tayo ngayong araw at ang ating tatalakayin ay tungkol sa Republika ng Pilipinas. Sa kabila ng mga kabiguan, kaparusahan at pagpapahirap na dinanas ng mga rebolusyonario sa kamay ng mga Espanyol, ay ipinagpatuloy pa rin nila ang pakikibaka para sa kalayaan. Ang kawalan ng pagkakaisa sa pagitan ng mga Pilipino ay nagsilbing aral sa kanila kung kaya sa sumunod na mga serye ng kanilang pakikibaka para sa kasarinlan ay higit nilang pinagtibay ang diwa ng pagkakaisa para makamit ang ganap na kalayaan. Pagbabalik ni Aguinaldo sa Pilipinas. Habang nasa Hong Kong si Aguinaldo, naging pandaigdigang usapin ang labanan ng Amerika at Spain. Inisip ni Aguinaldo na maaari niyang gamitin ang pagkakataong ito upang ipagpatuloy ang kanilang pakikibaka para sa kalayaan ng Pilipinas sa kamay ng mga Espanyol kung makikipagkasundo sa mga Amerikano. Ang mainit na tunggalian ng Amerika at Spain ay humantong sa Spanish-American War. Ang mga pangyayaring ito ay masigasig na tinunghayan ni Aguinaldo bilang batayan ng kaniyang susunod na hakbangin. Pakikipagkasundo ni Aguinaldo sa mga Amerikano. Ang hamon ng sariling interes sa pagitan ng mga rebolusyonario ay hindi nagwakas sa Hong Kong. Si Isabelo Artacho, isa sa mga kasama ni Aguinaldo na nagtungo sa Hong Kong, ay nagnais na paghati-hatian na nila ang halagang apat na raang libong piso na nakuha nila mula sa pamahalaang kolonyal ng Spain. Hindi sinang-ayunan ni Aguinaldo ang ideyang ito kung kaya naghain si Artacho ng demanda sa hukuman ng Hong Kong laban kay Aguinaldo. Palihim na nagtungo si Aguinaldo at ang iba pang mga kasama niya sa Singapore upang iwasan ang demandang inihain ni Artacho. Noong ikadalawamput apat ng Abril isang libo walong daan siyamnapu't walo, nakausap ni Aguinaldo si E. Spencer Pratt na noon ay konsul ng Amerika sa Singapore. Si Howard Bray ay isang mangangalakal na naging tagasaling wika nina Aguinaldo at Pratt. Sa nasabing pag-uusap ay inilahad ni Pratt na walang intensyon ng Amerika na sakupin ang Pilipinas at ang tanging hangad lamang nila ay magbigay tulong para sa kalayaan ng mga Pilipino sa kamay ng mga Espanyol. Dahil dito, sumang-ayon si Aguinaldo sa alok na pakikipagtulungan ng mga Amerikano. Napagkasunduan ng dalawang panig na magtulungan upang pabagsakin ang puwersang Espanyol sa Pilipinas. Magbibigay ng armas ang mga Amerikano sa mga Pilipino at gagawaran ng otonomiya ang Pilipinas kapag napagtagumpayan ang digmaan.
Muling pakikipaglaban ni Aguinaldo. Ilang araw matapos matagumpay na nakubkob ni Dewey ang Manila Bay, pinabalik sa Pilipinas si Aguinaldo ng Hong Kong Junta o komiteng binuo ng mga Pilipino sa Hong Kong. Hong Kong Junta, pamahalaang rebolusyonaryong ipinatapon na binuo ni Aguinaldo. Noong ikalabing siyam ng Mayo isang libo walong daan siyamnapu't walo, nakabalik si Aguinaldo sa Cavite at kanyang mga kasama sakay ng barkong Amerikanong McCullough. Ang pagbagsak ng Maynila. Sa kabilang dako ay ginipit ng mga Amerikano ang mga Espanyol upang tuluyang isuko ng mga ito ang Maynila. Ang panggigipit na ito ay nauwi sa opisyal na pagdedeklara ng noon ay Pangulo ng Amerika na si President William McKinley ng blockade sa Maynila o pagbabawal na pagpasok sa lungsod noong ikalabing tatlo ng Mayo, isang libo walong daan siyamnapu't walo. Dahil sa krisis na idinulot ng pagsasara ng Maynila, sumuko ang mga Espanyol sa Maynila sa pinagsamang pwersa ng mga Amerikano at Pilipino noong ikadalawamput pito ng Hulyo isang libo walong daan siyamnapu't walo. Nabuo ang unang kasunduan sa pagsuko ng mga Espanyol sa pagitan nina Gobernador General Fermin Jaudenes ng Spain at General Wesley Merritt ng Amerika. Upang makaiwas sa lubos na kahihiyan, pinili ng mga Espanyol na sumuko sa mga Amerikano kaysa sa mga Pilipinong dati nilang inapi. Noong ikalabing tatlo ng Agosto isang libo walong daan siyamnapu't walo ay tuluyang isinuko ng mga Espanyol ang Maynila sa mga Amerikano matapos matalo ang mga Espanyol sa tinawag na Mock Battle of Manila o kunwa-kunwariang digmaan. Pagwagayway ng bandila sa Kawit, Cavite. Unang iwinagayway ni Aguinaldo ang bandila ng Pilipinas noong ikadalawamput walo ng Mayo isang libo walong daan siyamnapu't walo sa Alapan, Imus, Cavite bilang simbolo ng unang pangunahing tagumpay ng mga rebolusyonario. At noong ikalabing dalawa ng Hunyo isang libo walong daan siyamnapu't walo, naganap ang deklarasyon ng kalayaan ng Pilipinas sa ilalim ng pamahalaang diktatoryal sa Kawit, Cavite. Si Julian Felipe ang nagsulat ng Marcha Nacional Filipina. Bandila. Ito ay tinahi ni Doña Marcela Agoncillo sa Hong Kong kasama sina Lorenza Agoncillo at Delfina Herbosa. Ambrosio Rianzares Bautista. Ipinahayag niya ang kanyang isinulat na Deklarasyon ng Kalayaan ng Pilipinas. Ang pamahalaang rebolusyonario. Noong una ay hindi sang-ayon si Apolinario Mabini sa pagdedeklara ng kalayaan sapagkat ayon sa kanya ay kinakailangang maipakita muna na ang pamahalaan ay mahusay at matatag kung kaya nararapat na maisaayos muna ang organisasyon nito. Noong ikadalawamput tatlo ng Hunyo isang libo walong daan siyamnapu't walo, Pinalitan ng pamahalaang rebolusyonario ang naunang pamahalaang diktatoryal dahil sa mungkahi ni Apolinario Mabini. Noong ikalabing walo ng Hunyo, isang libo walong daan siyamnapu't walo, inilabas ang unang dekrito na nagsasaad na ang bawat lalawigan ay magpapadala ng isang kinatawan na bubuo sa lilikhaing Kongreso. Noong ikadalawamput tatlo ng Hunyo, isang libo walong daan siyamnapu't walo, inilabas ang ikalawang dekrito na nagsasaad na may kapangyarihan ang Pangulo na magtalaga ng kinatawan para sa mga lalawigang nasa ilalim pa ng kontrol ng mga Espanyol. Ang Saligang Batas ng Malolos. Noong ikadalawamput siyam ng Nobyembre isang libo walong daan siyamnapu't walo ay inaprubahan ang Saligang Batas ng Malolos na isinulat ni Felipe Calderon at ipinahayag ni Emilio Aguinaldo noong ikadalawamput isa ng Enero isang libo walong daan siyamnapu't siyam. Hinirang at nanumpa bilang Pangulo ng Unang Republika ng Pilipinas si Emilio Aguinaldo. Pagtatag ng Pambansang Simbahang Katoliko. Tahasan mang isinaad sa Saligang Batas ng Malolos ang paghihiwalay ng pamahalaan at simbahan, naging malaking impluwensya pa rin ang pamahalaang republika sa pagsasa-Pilipino ng simbahan. Arsobispo Bernardo Nozaleda. Inatasan niya si Padre Gregorio Aglipay na hikayatin ang mga rebolusyonario na pumanig sa mga Espanyol laban sa mga Amerikano. Padre Gregorio Aglipay. Nahikayat siya ng mga rebolusyonario na makibahagi sa kanilang adhikain at siya ay naging punong obispo ng Iglesia Filipina Independiente. Ang Iglesia Independiente. Monsignor Placido Chapel, pinakaunang kinatawang apostoliko ng Amerika sa Pilipinas. Union Obrero Democratica, unyong binuo ng mga manggagawang Pilipino noong taong isang libo siyam na raan at isa. Hanggang dito na lamang ang ating talakayan ngayong araw. Ang susunod nating pag-aaralan ay ang digmaang Pilipino-Amerikano. Hanggang sa muli, paalam mga bata!